I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang sobrang nag-enjoy nga ang ating Belle Mariano sa kanyang naging bakasyon sa Japan, kasama nga ang kanyang pamilya at naging LDR nga rin sila ng ating Donny Pangilinan. At talaga namang habang nag-e-enjoy nga ito ang ating Belle Mariano sa Japan at nag-post nga sa kanyang bawat kaganapan ay may napansin nga ang mga bula. Na kung saan sa kamay nga raw ng ating Belle Mariano ay parang meron nga raw ito ang bagong tattoo or henna at parang koi fish nga raw ito. Pero umani nga ito ng maraming komento at ayon nga dito hindi naman siguro dumi, no? Kasi parang dumi nga lang daw ito sa kamay ng ating Belle Mariano. Pero kung mapapansin nyo nga guys ay naguhugas nga dito ng kamay ang ating Belle Mariano at meron nga itong caption na cleansing. At hindi nga ito natanggal. Pero kahit ano pa nga ito guys ay malalaman nga natin ito kapag nakita natin kung meron nga ba talagang bagong henna o tattoo ito ang ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.